Good morning, Kuro. Uh, good morning, Shaggy. Kuro, baby. Hmm. Yan ang isang pet namin, yung kuting. Ayan siya. Uh. Anyan po yung isa. Saan na yung isang kuting namin? Ayan. Yan doon na sa mga kainan. Nakalat na ng kainan doon. Ayan. Pagkain ng manok. Hmm. Shaggy, come here. Hello, baby. Mm, mm. Ito si Shaggy, Binggong. Kiss, kiss. Hmm, mga halik yan. Hmm? Hmm? Hmm. Kuro, come here. Kuro. Oh, dance, baby, dance. Ayan ang pinakamakulit, ah. Dance, baby, come on, dance. Mm-mm. Ah, lalabas daw sila, ah. Kuro! Come here. Come here. Kuro! Hmm, nangangati kasi hindi sila makaligo. Dire-diretso kasi yung ulan. Mm. Yung tatay niya, tulog pa. Hmm. Hmm, siya. Ayan yung aking kuting na mahabang buntot, naglalaro na naman. Ayan, nag-Spiderman. Hmm. Galing. Hmm. Hmm. Nag-iisip siya paano makaakyat doon. Hmm. Hindi nga mawari to kung babae o lalaki ang kuting na yan. Pero nakakatuwa sila. Bibo. Yan. Ito yung isa. Putol ang buntot. Kulit. Hmm. Ang kulit niyan. Hmm. Thanks for watching. Bye-bye. God bless.